Nitong nagdaang summer, somewhere in South Africa, at least thirty-nine na kabataang lalaki ang pumanaw at lampas dosena ang nagtamo ng severe mutilation o naputulan ng ari. Lahat ng ito ay sinagawa parte ng kanilang kultura, isang tradisyonal na pagtutuli ng lahat ng kabataang kalalakihan. Sa kanilang kultura, ito ay isang ritual ng pagkalalaki na tinatawag nilang Ulwaluko, isang daan patungo sa pagiging ganap na tunay na lalaki. Pero sa likod ng ritual na ito ay nakabaon ang delikado at mapanganib na katotohanan. Walang gloves, walang anesthesia, walang sterilization. Isang maling hiwa ay maaaring buhay ang nakataya o di kaya ang pinakamahalagang bahagi ng kanilang pagkalalaki. Marami sa kanila hindi na makapagsalita. Hindi dahil sa hiya, kundi dahil sa trauma. Mga batang lalaking nagpuntahan sa bundok para maging ganap na isang tunay na lalaki. Pero sa kasamang palad, marami sa kanila ang nawalan ng buhay dahil sa impeksyon na dulot ng maling pagtutuli. Ang tradisyong ito ay tinatawag na Ulwaluko. Ito ay isang mahalagang papel na dapat nilang pagdaanan. Isang mahalagang hakbang sa kanilang kultura upang isang maging ganap na isang tunay na lalaki. Ang lahat ng lalaking sasabak sa Ulwaluko ay aalis sa kanilang tahanan. Kasama ng iba pang kabataan ay pupunta sila sa isang bundok at doon isasagawa ang kanilang ritual. At pagkatapos ay kinailangan nilang manatili sa lugar na yon upang magpagaling, magsakripisyo at matuto. Tinuturuan sila ng mga bagay tulad ng respeto, responsibilidad, disiplina, family duty at kung papaano niya dadalhin ang kanyang sarili bilang isang ganap na lalaki sa kanilang lipunan. Dahil sino mang lalaki na hindi dadaan sa Ulwaluko ay hindi matatanggap ng kanilang lipunan at mapagkakaitan ng isang mahalagang papel at responsibilidad bilang isang ganap na lalaki sa lipunan. Ang pagsasagawa nito ay isang pagsubok ng tapang, lakas at dangal sa kanilang kultura. Pero sa kasamang palad ay nitong nagdaang Ulwaluko lang ay kumitil ito ng thirty-nine na kabataang lalaki at lampas dosena naman ang naputulan ng ari. Habang tinatayang umabot na sa three hundred sixty-one cases na ang naitala for the past five years. Dahil ito'y mahalaga para sa pagtanggap ng lipunan, maraming kabataang lalaki ang napilitang sumailalim sa ritual na ito. Kahit na mapanganib and unsanitary condition just to be accepted in their society. May ilan na alam ang panganib, may ilan naman na takot. Pero lahat ay nagnanais na mapabilang sa katungkulan at matanggap sa kanilang lipunan.